Oh, thank you. Thank you. So, ready na kakabsat. Pipick upin na today yung ating mga boxes. So, itong laki ng Amazing King, oh. Halos nandito na siya sa dibdib ko. So, ito po yung papunta ng Abra. Yung mga instruments, free instruments, free shoes, bags, mga damit. So, ipapamigay natin yan sa Abra, lahat ng mga followers namin doon.
Oh yeah.
And of course, ito po yung ating dalawang free boxes na nanalo sa ating mga top engager last month. Pupunta pa ito sa Nueva Ecija and sa Abra. So, ayan ang update. Pipick upin na siya today. Hawakan ko.